Yan mga agaw, nakakuha tayo na isang samong. Ito. Pwede na to. Ayan o. Yo, may laman din oh. Agaw, kung nakikita nyo to. Dati nangunguha ko nito. Ito, may kabagyo yata. Tingnan natin kung may laman. Yo, may laman oh. Yo, may tuwad pa si Tiyo nakuha oh. Yun oh, goods. Sahang oh. Yeah, sa lugar na yan dati mga kaga, yung ano na yan, may, medyo blue green blue green na yan. Diyan ako dati nangingisda. Nung kabataan ko pa, nung nandito pa kami nakatira. Ayan, lahat po ng ano na to, lugar na to mga kaga, ito yung na ano ng tubig, na pupuntahan to ng tubig. Nahihibasan lang talaga siya. Kaya makikita nyo yung mga damong dagat. Ah, kung tawagin sa amin eh, kulapo. Yan yung mga yan, kulapo yan. Kasi ito, lusay ang tawag sa amin. Ewan ko lang sa ibang lugar. Kaya wala pa tayong nakikitang ano, nakikitang pwedeng may ulam na mga shell. Kaya try natin dito banda sa may pataas. Oh, kung napapansin niyo yung mga sea urchin oh. Dito hindi inaano to, hindi dito pina hindi kinukuha. Wala kumukuha dito niyan. Yan. Kung nakikita nyo to, sea urchin, yan pa oh. Hindi kinukuha yan dito, wala pang kumukuha, hindi dito kilala pang kinakain yan. Ayan oh. Umang. Walang laman. Ang dami sea urchin oh. Sa lugar na to mga kaga dati, dito pa lang sa ganito kalayo, ang dami na ditong kibit. Kaso nga lang nung nagmahal yung bilihan ng kibit, halos maubos na ng mga tao. Mga kung taga saan, dunadayo pa rito para lang manguha ng kibit. Ilang ano na, ilan, malayo na nilakad natin mula doon sa pinaradahan ng bangka oh. Wala pa tayong nakukuhang shell. Kumpara dati mga kaaga, nung kabataan natin talaga, ang dami ditong mga ma, pwedeng maging ulam. <coughs> Ayan, nag-high tide na nga oh, kasi umaano na to. Yan oh. Dati nung bata ako, yan ang palatandaan ko pagka high tide na naglalabasan yan. May mga galamay-galamay na yan. Hindi ko, hindi ko alam anong tawag dyan. <clears throat> Basta pagka lumulutang na yung mga paa niyan. Dati nung bata pa ako, hindi ko pa alam yung mga ano-ano. Yun ang palatandaan ko na mag-high tide na. Medyo malayo-layo nang nalakad natin, wala pa tayo nakukuha. Kahit kibit, wala pa tayo nakikita. Puro sea urchin lang ah. Ayan, dami sea urchin ah. Mga butas-butas.
Yan mga agaw, nakakuha tayo na isang samong. Ito. Pwede na to. Ito isa pa. Tingnan natin. Kababagyo yata to eh. Ayan o. Yan, may laman din oh. Tiyo, kinakain to tanay.
Alin?
Ito ah.
Oo, kinuha rin.
Kababagyo.
Kuha rin.
May may kinuha ka rin po nan. Ayan. <clears throat> Ayos na, nakakuha na tayo ng dalawa. Sahang, wala man lang sahang ah. Naagad na na sahang ang mga mananahang dito ah. Kibi tiyo dito sa ibang pailay ah. Yan, dati mga agaw, kung nakikita nyo to. Dati nangunguha ko nito. Yan, ito, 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 ito. Kung nakikita nyo, dati kumukuha ko nito. Binibili sa amin to dati ang isang litsi ng uh, halagang sampung piso yata. Pagkakatanda ko. Ayan, meron pa oh. Ayan, kaparas nyo. Ito, ito. Dati nangunguha kami nito mga kaga. Tinatyaga namin yan. Iipunin namin hanggang makapuno ng isang yung litsihan dito na, ta na tinatawag mga kaga. Yung isang ano. <clears throat> uh, yung lata ng, kung naalala nyo yung lata ng Alaska na ibap, yung mata matangkad. Yon, yun ang ginagawang ano, ginagawang basihan na pag isang punong ganun para sampung piso bilihan. Yan. Yan, hindi naman hindi, hindi natin kukunin yan dahil ano naman, hindi, wala, hindi naman natin pinagbebenta yan. Ayan. Ito, may kabagyo yata. Tingnan natin kung may laman. Yo, may laman oh. Ito, kababagyo. Ito pa oh.
Oh, suso, ako, tuwad.
Yan oh. Ito, may tuwad pa si Tiyo nakuha oh. So, ito, kahit pwede ito yan eh. Yan, meron na tayo. Nakuha. Ito kaya. Ah, wala. Walang laman. Pero may sigay pa rin. Dami na, dami na kayo sigay dito, Tiyo. <clears throat> Ayan oh. Ang huling pag-apa ko dito sa ano, sa hibasanan ng ano, ng Bonbon. Makalipas ang ano, ilang taon. Siguro mga ilang taon na ba? Siguro mga ano, mga twenty years na. After twenty years o nineteen, siguro mga ganun, nineteen, eighteen, eighteen, nineteen, twenty hanggang ganyan. Dahil bata pa ako nung umalis ako dito. Ngayon na ulit ako nakaapak dito sa hibasanan na ano, ng Barangay Bonbon. Ayan. Hop. Ano kaya to? Positive kaya to? Ah, wala. Umang. Umang na siya, umang. Hindi na siya goods.
Gala-gala lang mata para makakita ng pwedeng iulam mamaya na tanghalian. Alright. Ito banda sa patas. Dito hindi ka pwedeng naka, naka, ano, nakapaalang. Kailangan nakatsinelas ka rin. Pag naapakan mo itong mga sea urchin na yan, yari ka dyan. Nababali yung tinik niya sa paa. Ang dami na sigay ngayon. Ibig sabihin wala na dito namimili na sigay, tiyo, ano po.
Wala.
Dati yan ang agad-agad at yan ang mahal. Isang litsi na yan ay para sampung piso.
Saan, saan? Ulit ka.
Ano po? Sahang tayo, sahang. Yun o. Yun o, goods. Sahang o. Nakakuha si tiyo ng sahang. Wala pa ako nakukuha sahang ah. Yung binuklat ko mga laman ah. Kamukha lang ng bato yung ano nyo, ibabaw. Na sahang.
Malalim na eh.
Patayb na eh.
Bilang, lakad lang ano.
Lakad-lakad lang tayo hanggat di pa masyadong mataas ang tubig. Mala malayo pang tatakbo natin yung lalakadan natin oh. Nakikita nyo yan. Ayan, shoutout sa mga taga-Bonbon. Ah, di, tumakbo. Balangitan, ahas. Ayan to siguro ano to, ah, starfish. Ano ba tawag dyan? Yan oh. Star star. Tingnan natin. Ayan nyo. Starfish yan. Ito. Starfish. Oh, ano po yan? Ayan, tingnan natin. Oh. <clears throat> Ayun, sahang mga idol oh. Ayan oh, itsura niyan, parang bato lang. Yun oh, positive, bubuhay. Yan, may sahang na tayo. Alright. Ganito lang to mga idol oh. Opo. Doon sana tayo at bihira umabot ng mga manlalakay ah.
Ano nakukuha ko?
Ito yung nasa video ko nung nakaraan mga idol, oh. Ito yung taing kalabaw ko tawagin, eh. Pag ginalaw ko yan, yan to. Ano? Gumagalaw yan, buhay. Tanghalin tapat. Sunog ko sunog ang balat.